Ako si Esmeralda. Bata pa lang ako noon nang unang makaramdam ng mga bagay na hindi pangkaraniwan. Minsan kasi ay bigla na lang nagtatayuan ang mga balahibo ko sa batok. May pagkakataon rin na sobrang bigat ng balikat ko, na para bang may nakapatong na kung ano. Sabi ng matatanda ay may third eye daw ako. Yung tipong lapitin raw ng mga engkanto. Ngunit ang pinagtataka ko ay bakit nararamdaman ko lang sila pero hindi ko naman nakikita. Hanggang sa lumipas ang ilang taon at naging dalaga na ako. Pero yung mga nararamdaman kong kakaiba ay hindi pa rin nagbago. Sa katunayan nga ay parang naging normal na lang ang mga yun sa akin. Kapag may nararamdaman akong kakaiba ay hinahayaan ko na lang at di rin naman nagtatagal ay nawawala rin ito. Ngunit sa kabila ng mga iyon ay hindi ko pa rin maiwasan ang makaramdam ng takot. Lalo na kapag tahimik ang paligid at wala akong kasama. Yung tipong wala akong pwedeng matawag para humingi ng tulong. Isang araw nun ay inutusan ako ni Inay na maghanap ng mga kahoy na ipanggagatong namin para sa hapunan. Mula kasi nung mamatay ang itay ko, ay ako na ang naging katulong ni Inay pagdating sa mga gawaing bahay. Wala din naman ako mapagpipilian sa panahong iyon dahil ako ang panganay sa aming magkakapatid. Habang yung sumunod naman sa akin ay walong taong gulang pa lang at kinakarga pa noon ang bunso namin. At ayun na nga po, umalis na ako ng bahay para manguha ng panggatong. Dala ko ang isang itak at sako na paglalagyan ng mga kahoy. Pero sa totoo lang maraming kahoy sa amin na mapagkukunan. Sa bundok kasi kami nakatira. Yun nga lang ay kailangan ko muna maglakad ng mga isang oras para makarating doon. Habang naglalakad naman ako papunta roon, ay napansin kong sobra ang init. Masyadong tirik kasi ang sikat ng araw noon. Halos maligo na ako sa pawis at basang-basa na ang buhok ko sa mga oras na yon. Mabuti na lang at may dala akong ekstrang damit kaya nagpasya akong magpalit muna. Naghanap lang ako ng pwesto na pwede pagtaguan. Wala naman kasi masyadong tao sa bundok, kaya kahit konting damo lang na pagtataguan ay pwede na.
Ilang sandali pa ay hinubad ko na ang puting long sleeve ko na basang-basa ng pawis. At kinuha ang maluwag na t-shirt na pamalit. Subalit bago ko pa man maisuot ang t-shirt na iyon, ay bigla akong may naramdaman. Parang may humawak kasi sa dalawang nakaumbok sa dibdib ko. Naramdaman kong hinimas ito. Hindi ko lang masyadong pinansin at nagpatuloy lang ako sa pagpapalit ng damit. Bago tayo magpatuloy, ay huwag kalimutan mag-subscribe kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento. Maraming salamat. Makalipas ng ilang minuto ay nakarating na ako sa pinagkukunan ng mga panggatong. Dahil maraming nagkalat na kahoy, ay mabilis kong napuno ang sako na dala ko. Sa edad ko na twenty-four noon, ay kayang-kaya ko buhatin ang isang sako na yon. Kung sa bagay hindi naman talaga ganon kabigat dahil mga tuyong kahoy lang naman ang laman. Ilang saglit pa ay nagdahan-dahan na akong maglakad pabalik ng bahay. Sa tansya ko kasi ay nasa alas kwatro na ng hapon sa mga oras na yon. Kailangan kong makabalik ng bahay bago pa man kumagat ang dilim. Gagamitin kasi ni inay ang mga kahoy para sa lulutuin na hapunan namin. Hanggang sa bigla akong nakaramdam ng pagod. Malayo-layo na rin kasi ang nalalakad ko. Kaya nagpasya muna ako na magpahinga. Sakto naman at may nadaanan akong malaking puno at may malawak na lilim. Di nagtagal ay sumandal na ako sa punong iyon. Tinabi ko muna ang dala kong itak at yung isang sako na puno ng panggatong. Sa pwesto kong ganon ay di ko namalayan na nakatulog pala ako. Pero hindi rin nagtagal ay bigla akong nagising na alimpungatan. Naramdaman ko kasi na may humawak na naman sa dalawa kong nakaumbok sa dibdib ko. Kaya mula sa pagkakasandal sa puno ay minabuti ko na lang ang tumayo. Nung akmang tatayo na sana ako, ay hindi ko maigalaw ang mga paa ko. Parang may humahawak pero wala naman akong nakikita. Hanggang sa sumagi sa isip ko na siguro, pinaglalaruan na naman ako ng mga engkanto. Kaya katulad ng ginagawa ko palagi, hinahayaan ko lang sila at kusa rin namang nawawala ang mga ito.
Subalit sa pagkakataong iyon ay parang may kakaiba sa ginagawa nila. Bigla kasing pinaghiwalay ang mga hita ko at sumandal ulit ang katawan ko sa puno nang hindi ko naman ginagawa. Sa sandaling iyon ay di ko na rin maigalaw pati ang mga kamay ko. Hanggang sa may kung ano akong naramdaman mula sa pagitan ng mga hita ko. Hindi ko maipaliwanag pero parang may pumapasok sa katawan ko ng dahan-dahan. Magkahalong sakit at sarap ang naramdaman ko sa mga oras na yon. Ngunit hindi ako nagpadala. Nagpupumiglas ako habang pinapakiramdaman ang kakaibang feelings na yon. Ngunit kahit anong gawin ko ay hindi ako makawala. Hindi ko talaga maigalaw ang katawan ko nun. Kung umabot ka dito, ay paki-like and subscribe bilang suporta sa munting channel na ito. Maraming salamat. Makaraan ng ilang minuto ay biglang nawala ang kakaibang naramdaman ko na yon. Unti-unti rin nawala ang sakit sa katawan ko. Napansin ko ring na igagalaw ko na ng maayos ang mga kamay at paa ko. Kaya dahan-dahan akong tumayo at sabay pinagpag ang suot kong damit. May mga tuyong dahon kasi ang dumikit sa damit ko. Hanggang sa nagdesisyon na akong magpatuloy sa paglalakad para makauwi na ng bahay. Makalipas ng isang buwan ay may napansin akong kakaiba sa aking tiyan. Hindi ko maipaliwanag pero abangan ang part two.